Good morning, everyone. Have a nice day all. Magre-ready lang tayo guys at a-attend tayo ng Operation Linis Day today. Ayan guys ang aking baon tubig. At magbaon ako guys ng alcohol. Kasi hindi natin maiwasan guys na marumi ang ating kamay. Magdala din pala ako guys ng mask. Kasi nung nakaraan hindi ako nakapagdala. Yes, time check. 5:40.
Kasi 5:30 talaga ako dumadaan sa kanya eh.
Ako nag-alarm talaga ako tin ng 5.
Sabi ko mamaya na ako maliligo pagka ano, bago umalis sa pagbiyahe.
Oo, te, tama. Kasi magwawalis ka pa, eh, maalikabukan ka. Good morning.
Ikaw na lang magkabang.
Saan tayo? Saan? Sama ba ako? O, tara na.
Doon tayo sa sako, walang sako sila. Pinakadulo po. Oh, walang sako.
Tara na, let's go. Hello, te. Good morning. Good morning. Dito na kami, guys. Hindi ako sasama, te.
Morning, Mami.
Na-exercise ka na. Dahil paakyat, guys. Nakakapaglinis ka pa. Hi. Walis-walis time today. Ayan na guys. Dito kami nagsimula. Dito yan guys. Guys, today is February 24, Saturday, our Operation Linis Day again. Samahan niyo po kami guys. Kaya nga. Tama lang po guys, maaga kasi para madali kaming matapos guys. Hindi kami maabutan ng init ng araw. Ayan po guys, parating pa lang po yung iba. Kaya marami po kami guys bayanihan maglilinis.
Good morning, sipag namin.
Lilinis kami ngayon. Operation Linis. Tapos na guys ang aming Operation Linis, kaya babalik na kami ng Barangay Hall Annex. Nakabalik na po kami dito guys sa aming Barangay Hall Annex. Ayan, at dito ang katabi ang simbahan. Yan guys, malinis na, may naka-assign na dito guys. At meron din naka-assign dito guys sa park. Ayan, iba naming mga kasama. Kaya malinis na ang park guys. At dyan po kami magsusumba mamaya guys. May libre pang paalmusal dito guys sa pandesal at kape. Kaso nagmadali po ako guys dahil magsusumba pa po ako. Kaya pagka-uwi namin guys, magsumba naman kami dito sa park guys. Ayan, thanks for watching guys. Bye-bye. Happy weekend everyone. God bless po. Ingat po ang lahat.